Tumalo na po yung mga gears namin, mga divers. Tatlo lang po gears namin ngayon, no? Yung dalawa po, nakatalo na po, mga divers. Kaya dito naman pala kami ngayon sa Hilutungan Island, mga divers. Ayan. Yan pong Hilutungan Island, no? Yan. Pabalik-balik naman kami dito. Ulit na po. Isisip na po. Yun, doon na sila sa ilalim po. Yan. Ito pong ano po na ano, tulay. Papunta doon sa ano po, restaurant nila. Yun. Sana po, mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga divers, Eugene Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong ako sa pamilya ko. Ayan. Ayan. Kaya hintayin muna natin yung mga divers namin, mga divers, no, mga after 35 minutes. 35 minutes, aangat na po yun. Yan. Kaya ngayong araw na to, yeah, maliit lang pong bangka dito sa Hilutungan Island, no? Yan, no? Pailan lang po. Yan. Yan, Hilutungan Island. Palagi na lang kami bumabalik dito. Pailang ulit na po, mga divers. Yan. Po.
Ayun, nalaglag na yung isa, mga divers.
Ah, di na kagawa. Ah, di na kagawa.
Ha?
Divers dito, dali na kayo.
No. Yan. Yan, ang dami pong dumadating na island hopping, mga divers, no. Yan, may yate pa sa ano po, sa yate yan sa Blue Wave, mga divers. Yan, ayan po. Kanina po, walang-wala po dito kaninang naka-island hopping dito. Kami lang po at pailan-ilan lang po bangka. Ngayon, ang dami na po dumating na island hopping at saka diving yan. Galing po to sa ano po, mga divers, no, Nalusuan. Pagkatapos nila sa Nalusuan, punta naman sila dito sa Hilutungan. Last nila dito maligo sa Hilutungan. Pagkatapos nila dito, yan, mangingisda muna sila. Pagkatapos po mangingisda nila, pauwi na po sila, mga divers.
Duga pa nila zero.
Kato dito mao? Mag Joshua man na.
Yun ba?
Aw, sa yun.
Eh, buka na lang yun. Sila si Willie, una pa sila dive.
Una man to la Sir Willie.
Ha?
Nauna to si Sir Willie.
Una pa ito sila gani, may sana yun.
Oo.
Ayan, pailang ulit na po kami nakaikot. Hinahanap muna namin yung mga divers namin, mga divers, kung saan na po sila nakaangat.
Lagi na
Mao lagi na lagi, try. Kanang nag-ala sa mao na eh. Dala ba mo na kapitan kana kanang na bantay ka ng isa ka sa ano kanang niya mo na kapitan. Dili. Dito mo kapitan na. Yan. Nasaan na kaya ang divers namin?
Agos! Agos! Ay, malugos ba ka? Ay, malugos! Mayotay ka! Agos! Agos ba, mayotay!
<laughs> Grabe, ang saya nila mga divers. Sa amin, palagi lang po kami nakadiving. Kaya, asa na kaya ang divers namin ngayon? Kanina pa kami nakapaikot-ikot po. Iwan lang namin kung saan po sila nakaangat. We, ato ko nuta papawi. Ay, nasaan na sila?
Gani, yung una biya sila. Wa may SMB. Ato subayon na rin. Yan, dalawang yate po dito nakatambay, mga ka-diver, naka-island hopping, mga ka-divers, no? Yan. Blue Wave at saka Club Cebu Hopping, mga ka-divers. Asa na ka sila eh? Nasaan na kaya sila? Sobra, sobra na po sila sa 35 minutes, mga divers. Ano pa? Yan, kaya ayan po, mga divers, no? Thank you, thank you, thank you for watching, mga divers.